Iyawn, ang bidyong ari ngayon nung nandyan pa kami sa Pinas. Samahan niyo muna ako at ituturo ko sa inyo kung saan masarap maggoto. Aray din nila din sa Banaba, malapit lang sa amin. Kung dadrive ay wala pang 2 minuto mula sa amin. At kung lalakarin naman ay siguro yung mga 350 hakbang. Ang isang hakbang ay medyo malaki at inawasan ng tae ng kalabaw. At aray, nandun na nga tayo. Kadami na nga nakaparada din at nakain. Madali lang rin makita at nasa tabi ng daan. At kung ikay patsaong ay nasa kanan mo lang aray. Pagbaba ko nga ng sasakyan ay dumiretso na ako din sa harapan. Ang pangalan pala na ray ay Digong Gutuhan. Pipili ka na lang diyan kung purong laman o kaya may balat o kaya assorted. Pwede din namang sabaw laang basta iistruhin. Iyaw, basta o-order lang kayo din sa may sulok, sabay hahanap na kayo ng upuan. Ari nga pala ang pasimuno ng gutuhang aray, si paring Lawlaw. Ay kung kayo paparne, ibabatiin nyo aray nang kayo makalibre ng toothpick. Ang in-order nga namin din ay assorted. May laman, may bituka, may balat, may tuwalya. Abay hindi nakasama ang sabaw. Baka bumula ang bibig. Pag nailagay sa mangkok ang mga sahog, ay di sasabawan ha. Ay kita nyo ang sabaw ng gotong iyan. Pag hinigop nyo yun, itanggal ang inyong hangover. Sa mga magtatanong kung saan aray, di nila ang aray sa Banaba, Padre Garcia, Batangas. Madali lang rin makita, tabi ng kalsada. At pag nakakita kayo ng marami nakaparadang sasakyan, ay pumara na kayo. Iyon, dumating na nga ang aming order. Dalawang goto at saka dalawang kanain. May kasama ng sausawan. Dini sa amin sa Batangas, bukod sa lumay, aring gotong Batangas ang dinadayo. At kung hindi mo pa rin natitikman, ay ano pang iniintay mo? Ay parni na. Unang higop ay wala steak pagkakasarap. Taykat ako'y gagawa lang ng sausawan. Nagpiga lang ako ng dalawang kalamansi at isang sili. Sabay pinasiritan ko ng patis. May kasama na rin niyang sibuyas. Hahaluin nyo na lang at ayos na. Pwede na kayo magsimula. Iyon, humigop na nga ulay si Boy Ngusaw. Ay paano, dating gaway, ako'y kakain muna.
Hindi yung rubber yung mahaba. Wala ba? Alam nito yung may mahabang rubber. May ano, may dugo. O baka mahulog. Hindi, baka wala ba?
Ay ano gang pagkakasarap ng gotong aray? Kadami ng laman at kalasa pa ng sabaw. Ay kung kayo taga Malayaw, ay sulit na sulit ang inyong punta. At kung kayo naman ay hangover, ay mapapabarik ulit kinagabihan. Aringat, nag-take out pa kami ng isa at kasarap eh.
Ay iyaw, hanggang din na lang ang video oray. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ay huwag niyong kakalimutan mag-like and share at mag-comment na rin kayo. Shoutout nga pala kay John Nathaniel, kay Vin Buendicho, kay Rainiel Moster, kay Francisco Resente ng Bagac Bataan, kay Christopher Santilan, at happy birthday kay Clarissa Enriquez ng Plaridel, Bulacan. Maraming salamat sa suporta, mga idol.